Good morning po, Yusek. Uh, clarification lang po, kasi sabi niyo last time, uh, lahat po pwedeng bumili nitong 20 pesos na bigas. Pero ang sabi po ng DA, uh, mga piling uh, sektor lamang po ng ating lipunan, yung uh, makakabili nitong murang bigas. Alin po ba talaga yung totoo doon? Yun po ang unang plano. Pero dahil po napag-aralan po, naunahin muna po yun sa uh, vulnerable sectors, uunahin po muna natin sila. Yan din po ang pahayag ni D.A. Uh, Secretary uh, Kiko Laurel. Binalak po na lahat po para sa kadiwa stores, but pinag-aralan po para hindi din po magkagulo at mauna po yung mas nangangailangan po, uunahin po muna yung mga nasa vulnerable sectors. Okay, kasi po nauna nang sinabi ni DI Secretary nung nagsaing po sila ng bigas na pili lamang, then the next day kayo po yung nagsabi na lahat pwedeng bumili. Medyo uh, nagkaroon lang po ng... Uh, konting pagkalito doon. So ngayon po, Hindi ngayon... Hindi po ang ating nasabi. Ang sabi po natin, pipilitin po na lahat. Yan din po ang nasabi po ni NFA Administrator. Nung ating pong niliwanag din, kay Secretary Kiko, sinabi po niya na yun din po talaga ang binalak, pero uunahin po muna yung vulnerable sectors. Thank you po. Next question, Tristan Nadalot, Newswatch.